Hi guys, ako si Ras ng DroidHero. Nakatanggap po kami ng message mula kay Mr. Greg M. Ilustrisimo na china-challenge siya daw po ako. Kaya hindi ako naka-reply Mr. Greg M dahil hindi ko talaga kaya pagkasyahin yung budget mo. Sa halagang 1,000 pesos ay magkakaroon ka na ng smartphone.
Gunggong. Oy Ras, meron Cherry Mobile Ace.
Teka guys, may bumubulong ah. Cherry Mobile Ace?
Oo.
Okay, Mr. Greg M. Ilustrisimo, challenge accepted. 1,000 pesos mo, merong touchscreen, merong wifi, makakapag-Facebook. I-review natin to guys. Okay guys, ito yung box ng ating Cherry Mobile Ace Firefox. Makikita natin sa box yung logo ng Cherry Mobile, tapos yung model ng kanilang cellphone, yung Ace, and yung logo ng Firefox OS. Makikita natin dito na may nakalagay na 15 months guarantee mula sa Cherry Mobile. Okay? Tignan natin yung kabilang side. Sobrang simple lang. Yung logo ulit ng Cherry Mobile, yung logo ng Ace, powered by Firefox OS. Yan. Sa likod, makikita natin, logo ulit ng Cherry Mobile, yung model ng cellphone, yung Ace, at saka yung specification ng phone nila. Yung specification ng Cherry Mobile Ace. Makikita natin yung camera, 2 megapixel. Yung ROM, 256 MB. Yung RAM, 128 MB. Yung screen size, guys, 3.5 HVGA. Yung processor naman, makikita natin, 1.0 GHz single core. Ang OS, Firefox OS. GSM 900, 1800 MHz. Micro SD, up to 16 gig. O, ayan guys, nakita natin, CPU 1 GHz, dual SIM, Firefox OS. Sa kabilang side, ganun ulit. Logo ng Cherry Mobile, yung cellphone ng Cherry Mobile Ace, and ACE Ace. Okay? Sa kabilang side guys, makikita natin yung IMEI sticker, makikita natin. Sa kabilang side naman, yung pinaka-box, yung paghila sa box natin. Okay guys, ito yung box ng ating Cherry Mobile Ace. Bago natin i-unbox yan, i-unbox ko muna yung sukli ni Greg M na piso. Okay? Kasi 999 pesos lang to, may sukli pa si Greg M na piso, kaya nakabili pa ako ng candy. Ito yung unboxing ng ating candy. Bubuksan natin siya guys. Pagka nabuksan natin siya guys, makikita natin yung pinaka-candy sa loob. Kakainin natin siya. I-slide natin yung box sa loob guys. Then makikita natin yung actual unit, yung Cherry Mobile Ace. Pag binuksan natin, nasa loob yung mga accessories and peripherals tulad ng libreng headset.
USB cable. Ito naman yung kanyang charger. Tapos makikita natin yung juice, yung battery ng ating unit. At user manual. Teka, ano to guys? What is this? What is this? Uy! Cherry Mobile Fan Club! Ayan guys, Fan Club, pwede kayo sumali. Okay? Ayan guys, yung loob ng ating Cherry Mobile Ace. So okay guys, ito yung actual physical appearance. Sa harapan, makikita natin yung earpiece. At dito naman yung capacitive touch button. Sa likod, yung 2 megapixel na camera, yung print na ACE and Cherry Mobile. At dito naman yung built-in speaker. Sa ibabaw, yung power button at yung headset port. Sa ilalim guys, makikita natin yung mic at kung saan natin inaalis yung back case. Ito naman yung side niya, merong USB port at volume control. So ito guys, yung kabilang side, ayan yung ating actual physical unit, hindi siya mukhang 999 pesos. Ito guys, dual regular SIM yung gamit at meron din siyang micro SD slot. So guys, buksan na natin to, ilagyan natin ng battery at i-check natin yung actual user interface ng Firefox OS. Slide to unlock siya guys. Makikita natin nakapositive yung screen kaya hindi ko na siya dinidiinan para lang mag-response. Wala siyang app drawer, nakatulad dun sa Android. At ito naman yung dial. Yung sa messaging, tignan natin. Ito yung itsura ng keyboard niya guys. Tignan natin yung sa contacts. Ito naman yung Firefox browser. Dito yung pinaka-search niya. Oh, meron din siyang notification bar. Ito naman yung settings kung saan tayo mag-a-adjust ng mga display, brightness, Bluetooth, and Wi-Fi. At marami pa. Meron din siyang marketplace kung saan dito tayo magda-download ng mga apps, games, at marami pa. Katulad din guys nung sa Apple. Sa Apple tawag kasi App Store. Katulad din nung sa Android, tawag naman nila doon is Google Play. Yan, basta't nakakonect tayo sa Wi-Fi, makakapag-download tayo sa marketplace. Pwede ka din makinig ng mga music mo guys na ilalagay mo sa memory card. Siyempre, ganun din sa video.
Meron din siyang FM radio. Buksan natin to guys. Cherry Mobile Fan Club. Ayan yung mga default na naka-install dito sa Cherry Mobile Ace Firefox OS. Napakasimple ng OS niya guys. Napakasimple ng UI niya. Hindi siya komplikado gamitin. Test naman natin yung actual camera sample. So 2 megapixel yung camera. So ito yung actual result. Check din natin yung actual video.
Damn, son.
Guys, hindi naman natin mapagkakaila na uso talaga yung nakawan sa lugar natin. Pero dito guys, hindi ako manghinayang na may snatch, maagaw o mawala siya sa akin. O kahit wala siyang iCloud, mura lang siya eh. Hindi masakit sa bulsa, hindi masasaktan yung wallet natin. Okay guys, napanood ninyo yung unboxing and picture camera sample, pati video sample nitong Cherry Mobile Ace powered by Firefox. So guys, ina-advise ko kung bibili ka rin din naman ng basic phone mo o bibili ka rin naman ng secondary phone mo, di ba? Tapos ang budget natin, syempre para sa mga cellphone na yan, maliit lang. So kung under 1,000 ang budget mo, magdalawang isip ka na. Kaysa bumili ka ng basic phone na de-keypad, at least mag Cherry Mobile Ace ka na kasi smartphone din naman siya. Tapos guys, ang masasabi ko, syempre huwag tayong mag-expect sa 1,000 pesos. Dahil unang-una, hindi naman tayo makakabili ng mataas na specs sa mga Android phone at lalong-lalo na ng iPhone sa halagang 1,000 pesos. So ang games na to guys, makikita natin, pwedeng-pwede na naman siyang pang palipas ng oras. Di ba? Hindi natin malalaro yung mga 3D games na katulad ng mga real racing, yung mga available sa Android at available sa Apple. Tapos guys, syempre kung mahilig ka mag-selfie, eh ano mangyayari sa atin? Magmumukha tayong poste. Di ba? Magmumukha tayong puno kasi wala siyang camera sa harapan. Tapos kung magpe-Facebook ka naman, kailangan mas advisable via Wi-Fi.
So guys, yan, makakapag-Facebook ka din naman dito via Wi-Fi. Pero, bago ka makapag-Facebook guys, ina-advise ko na sana i-adjust muna natin yung date and time. Kasi nung unang ginamit ko tong Cherry Mobile Ace, hindi nag-a-appear yung mga photos at saka hindi ka makakapag-play ng video kapag ka hindi mo in-adjust yung oras at saka yung date sa cellphone mo. Yan, kahit nakakonect ka sa Wi-Fi, kahit malakas yung Wi-Fi mo, hindi mag-a-appear yung mga photos. So guys, highly recommended to kung kailangan mo ng backup phone at saka ng secondary phone. Makakapag-Facebook, makakapakinig ka ng music, okay? Tapos, makakapag-YouTube ka din sa kanya, di ba? Touchscreen pa, smartphone pa, under 1,000 pesos. Okay guys, napanood ninyo yung ating actual video demo review and unboxing ng Cherry Mobile Ace powered by Firefox OS. Available guys sa lahat ng Cherry Mobile store at authorized dealer nila for only 1,499 pesos. Pero guys, naka-sale po sila ngayon. Makukuha natin ang Cherry Mobile Ace na to for only 999 pesos. Thank you.